Hello guys, good afternoon. Papunta ako ng dagat guys kasi manginhas ako kasi day off ko ngayon. Ah, 'di ba? Wala tayong gagawin sa boarding house kaya punta tayo ng dagat. Kasi manguha ko ng shells guys. Para may ulamin ako mamaya. Kaya ko natanggapin sakit na parating. Ay, daan. Ito yung daanan ko dito guys. Ito, ngayon guys, i-update ko lang kayo pagdating ko doon. Okay, bye-bye. Dito na ako sa ano guys, sa beach. Dito na ako sa Lio Beach kasi nagpa ano pa. Yan. Medyo mataas pa yung tubig kaya waiting tayo for a while doon sa pinagtrabahoan ko. Doon ako maghintay. Yan guys. Ayan. Diba ang ganda ng place dito? Sobrang ganda, ang lawak. Oh my! Ayan.
Okay. Kaya nga yun. Kaya ngayon, nandito na ako sa beach. Ayan. Kaya magpunta tayo doon banda sa ano. Doon kasi ako nagkukuha ng shells doon. Kaya samahan niyo ako. Bye! Wala pa masyadong ano, guys. Maliit pa yung hibas.